So ngayong araw guys, yung Team Dugyot nga pala nagtatampo sa akin. Hindi ko daw sila sinasama sa mga gala ko. Kaya buti nilang guys, alam ko kung paano sila susuyuin. Ito nga lang pala yung sagot, Samgyup one nine nine. Nung nalaman na ililibre ko sila, bigla silang sumaya. Kaya alam na guys kung saan pupunta kapag manunuyo.
Mabuhay! Welcome to Samgyup one nine nine.
Tara!
Tara!
So guys, yung location nga pala nito sa may Barangay Sala. Malapit nga lang pala ito sa Mercury Drug at sa Total Gas Station. So guys, yung balak ko nga sana ilibre sa kanila itong one ninety-nine lang. Kaso napaisip ako na sayang yung punta namin kaya in-upgrade ko ng three forty-nine. Tapos guys, may agaw pansin nga rin pala dito. Meron nga pala sila ditong torch scallops. Napapanood ko nga lang pala to at hindi ko pa nasusubukan. Kaya hindi ko na sinayang yung opportunity, nag-avail na kami. Napakamura lang naman ito dahil sixty-nine pesos lang. Sayang nga guys dahil hindi available yung chili garlic. Tiga isa sana yung order namin para matikman. Tapos na pala nila lutuin yung scallops, hindi pa namin alam kung paano yung gagawin. Kasi guys, first time lang namin kumain ng ganito. Syempre guys, ako na nga rin pala yung nag-first move. Nagkakahiyaan pa kasi kung sino yung kakain. Ang masasabi ko nga lang pala dito guys ay must try. Nung kumuha na nga pala ako guys, nagkuha na nga rin pala yung Team Dugyot. Hindi ko lang nabidyohan kasi ang bibilis nilang kumain. Dumating na nga rin pala yung mga in-order namin karne. Kaya sinoktok paputok, tamang luto na dito. Kaya nga pala namin siya sinama kasi siya yung tagaluto namin. Tapos yung side dish nga pala dito guys, sobrang dami. Hulaan nyo guys kung ilang side dish lahat meron sila. Ang tamang makakahula guys ay bibigyan ko ng pang samgyup. Bilangin nyo na at i-comment. Sa samgyupsal nga rin pala guys, person ko nga na pala makakita ng sisig. Kaya excited na ako para matikman to. At syempre yung favorite namin ni Kuya Dogs, cucumber. Meron din pala silang kimchi rice dito at first time ko nga lang pala makakatikim ng ganito. At meron din pala dito ang Amerikanong rice dahil puti. Kompleto na nga pala yung siomai rice nyo dahil meron nga palang siomai dito. Tapos may bayad nga pala kapag meron kang tirang leftover. Kaya sabi ko magsasaro na lang kami kapag merong tira. Si Boy Machunorin nga pala nakain na kahit wala pang ulam. Yung kinakain nga lang pala niya guys, kimchi rice. So syempre dahil inggitera ako, kumuha na rin ako. Just in case na hindi ko nga pala magustuhan, kumuha na rin ako ng kanin. Kasama na nga pala sa three forty-nine yung cheese at unlimited na rin to. Yung ganito talaga yung favorite ko sa Samgyup. Unang first bite, hmm, butas ang bulsa. Hindi ko nga pala nalasahan yung kimchi rice kaya kumain pa ako ng isa. Yun nga lang guys, hindi ko ma-explain kung anong lasa pero maanghang. The best part, meron siyang hotdog. Masarap naman siya guys dahil nakadalawang refill nga pala ako ng kimchi rice. Yung isang kanin nga hindi ko na pinansin. Meron nga rin pala sila dito bilihan ng cold drinks. Yung nagustuhan ko nga pala dito guys, itong cucumber juice. Basta galing sa mga mahaba, favorite ko yun. Nagtataka nga rin pala ako kay Kuya Dogs kung ano yung ginagawa niya dito. Napapansin ko kasi na hindi pa siya nakain ng karne. Kaya binidyohan ko talaga siya kung paano siya kumain. Yun pala guys, naging vegetarian na pala siya. Kaya pala bigla siyang pumayat kasi mga dahon lang yung kinakain niya. Ako naman tamang explore naman dito dahil may bago na naman sa paningin ko. Yung sauce nga pala nila dito guys, pang Korean talaga. Tapos nagulat ako dito sa nakuha kong lettuce guys, sobrang laki. Halos kasing laki ng mukha ko. Mabasa-basa at malutong pa. Sinubukan ko nga pala ito na may Korean sauce. Hindi ko alam kung ano yung nagpasarap dito, kung yung karne ba o yung sauce. Siguro kung hindi ako nabusog sa kimchi rice, ito lang yung kakainin ko. Hindi ko lang nabibidyohan pero napaparami na yung kain ko sa bulgogi. Siguro guys, pang-apat na kuha ko na to. Si Buyo nga guys, habang nagluluto, kumakain na rin dito. Halatang halatang sinusulit yung panglilibre ko sa kanila. Kaya buti lang guys dahil nawala na yung mga tampo nila sa akin. Sinoknok paputok guys, tamang food trip dito ng mga side dish. Kaya buti lang guys, busog na naman mga Team Dugyot. Kaya yun lang, thank you for watching. Bye bye!